Di ba gusto mo ng bagong sapatos?
Apa.
Ah, sige. Bakit gusto mo ng bagong sapatos?
Kasi luma na. Sira na.
Ah.
Madumi pa.
Ah, ganun. Sige nga, patingin nga.
Permanent na yung stain. Sige.
Nasaan? Tingin nga.
Tada!
Ano ba to tapos? Ah, ano na to?
<laughs>
Sira na. Oh, sige. Ah, alam mo na. Pag ito na-shoot mo, bibili kita ng bagong sapatos. Galingan mo para magkaroon ka ng bagong shoot. Wow!
Yeah!
Ikaw din? Oh, sige. Pag ito din na-shoot mo, may ano na ako dito, ikaw pa, dagdag. Oh, sige. Sana hindi ma-shoot. <laughs> Ay! Double, double! Oh, sige, tara. Let's go!
At ayun na nga. Ngayong araw nga ay nandito tayo sa Payless para mamili ng sapatos. Dahil luma na nga ang sapatos si Duday, eh syempre kailangan natin siya ibili ng bago kasi yung sapatos niya na yun ay nag-iisa lang at ako ay umaaray kasi tayo na naman ay aaray. Yun oh, tamang pili lang siya dyan oh, nakaganon pa. At ayan, may nadakot na nga dito si Duday at si Ate Ella. Tamang sukat na din, ayun oh. Ang bilis, nakasuot na agad. Uma-outfit check na agad siya oh. Pero parang bagay na sa kanya yung suot niya, no guys? Si Duday naman dito ay tamang sukat na rin nung napili niyang sapatos. Ayun, no? Magkakaroon na naman ng bagong sapatos. Syempre, ilalakad-lakad muna ni Duday yan para ma-feel niya kung para sa kanya ba to. At ang sabi niya, medyo maliit kaya kailangan niya ng bigger size. Kaya ayan, hinubad na ni Duday. Si Ate Ella naman ay, ayan na, nakapili na siya talaga ng para sa kanya. Ito yung suot-suot niya kanina, no, nasukat niya at fit na. At ako naman ay wala pang napipili. At ayan, samahan niyo ako maghanap-hanap dito guys. Ayun, no? Pati dito, ang hirap. Ang hirap kasi ako ang magbabayad. 8.5 nga pala ang size ng sapatos ko. Kaya kung gusto niyo akong bigyan guys, uy, pwede naman. Pero ayan, parang ito ang aking napupusuan. Kaya ayan, sukatin natin. Masarap siya sa paano. Kaya ayan, no, ginaganyan-ganyan ko at tinatry ko talaga. Yun, sinapian. Binounce check ko nga din to at okay siya, malambot sa paa. Partida, wala pa akong medyas niyan. Kaya parang ito na talaga ang aking tetestingin na bilhin. In fairness, malambot siya sa paa. Kaya naman ayan, kinuha na natin. At syempre, ito na nga yung napili ni Duday. Ayun, no, kulay pink, tapos white. Wow, ang ganda naman yan. Tapos ito kay Ate Ella, yung ilalim parang medyo green. Tapos ito yung akin, no, parang dark blue. Kaya naman ayan, tara guys, magbayad na tayo. Dukot Fernando, ayun, no. Minsan lang naman yan, kaya okay lang. Tsaka wala na kayong sapatos, kaya kailangan talagang bumili. Buti na lang din talaga may tinuro sa amin tricks dito, no. So ida-download yung app para ayan, no, mas makaka-discount. Ang laki nga din ng na-discount namin dito, no, kasi yung kay Duday parang nakuha lang namin siya ng libre.
At ayan na nga, si Ate Ella na nga ang pinagbayad natin. At ayan na ang aming mga siyos. Ayun no, ganado si Duday. May bago na namang siyang sapasyus. Pagkatapos nga namin dyan ay nagpunta kami dito sa may upuan na nagmamasahe. Syempre, nasaktan ng bida. Kailangan natin magpamasahe. Kaming dalawa nga lang ni Ate Ella ang pwede dito, no? Kasi si Duday hindi pa niya abot ang mga bagay-bagay dito. Kaya ayan, no, siya muna ang taga-video namin. Ayun, no, oh, kawawa naman <laughs> eh siya, nagre-reklamo.
Nakatulog na si kuya, oh. Pumipikit na yung mata. Sana all. Sakit pa naman ang likod ko. Halatang gumagalaw eh. Halatang halata. <laughs>
Dahil naiinggit nga sa amin si Duday dito, no, sa pagpapamasahe namin, ay binigyan muna namin ng 50 kasi maglalaro daw siya sa Claw Masayahin. Napakahilig mo talaga mag-claw, pero okay lang kami dito ay tamang chill lang. Relax, relax lang sa buhay. Medyo nakikiliti nga dito si Ate Ella kaya ayun na natatawa-tawa siya dyan. Buti na lang ako hindi malakas kiliti ko sa ganito. Pinatry na nga din namin kay Duday yung natitirang oras, no, para naman matesting niya. Ayun no, talaga namang relax na relax. Ayun no, gumagalaw-galaw. Uy, napapapikit-pikit pa si Idol. Sarap ba? At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!